Ayon sa mga bagong ulat mga tropa, kumakalat ang mga usap-usapan na posibleng palitan ni Magic Johnson si Rob Pelinka bilang general manager ng Los Angeles Lakers. Ito ay matapos ang sunod-sunod na pagkabigo ng mga desisyon ni Pelinka na nagdulot ng maagang pagkatalo nila sa mga nakaraang playoffs sa kamay ng Denver Nuggets. Maraming taga-subaybay ang naniniwala na ang mga maling hakbang sa pagpili ng mga players at ang hindi magandang resulta ng team ay nakapagpababa sa inaasahang tagumpay ng Lakers. Si Magic Johnson na dati nang naging bahagi ng front office ng Lakers ay patuloy na nauugnay sa posibleng pagbabalik upang kunin muli ang pamumuno. Kilala si Johnson bilang isa sa mga pinakadakilang manlalaro sa kasaysayan ng N B A at nagkaroon ng tagumpay bilang executive nung nagbigay siya ng malaking kontribusyon sa pagbuo ng championship team noong twenty twenty. Samantala, maraming Lakers fans ang nagsusulong na sibakin na si Pelinka dahil sa tingin nila ay hindi na siya epektibong nakakapagbigay ng tamang direksyon sa team. Kung totoo ang mga balitang ito, isang malaking pagbabago ang posibleng mangyari sa pamunuan ng Lakers na siguradong babantayan ng mga tagahanga at eksperto sa mundo ng N B A. Samantala, dito naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang meron pa nga daw na bagong center na makakuha sa isang trade ang Los Angeles Lakers matapos nga mga tropa na makuha ng New York Knicks ang kanilang pinakabagong superstar big man na si Karl Anthony Towns ay tuluyan na nga silang nakabuo dito ng isang legit na super team na kayang makatalo sa defending champions na Boston Celtics. Ngunit base nga sa kalalabas pa lang na balitan ngayong araw, posible nga nilang isunod na i-trade ang kanilang center na si Mitchell Robinson na kasalukuyang pinag-aagawan ngayon ng ibang mga teams. Sa katunayan, napakarami na nga daw na mga kupunan ang tumatawag at nag-i-inquire na nga patungkol sa trade value nito at kung papano nga nila ito makukuha sa pamamagitan ng isang trade. And since nga available na ngayon si Mitchell Robinson sa isang trade, ayon sa isang N B A analyst ay panahon na nga daw para sa Lakers na kunin ito. Para nga sa inyong kaalaman mga tropa, nag-average rin naman nga itong si Robinson last year sa Knicks ng five point six points at eight point five rebounds per game na mapapakinabangan nila bilang bagong katandem ni Anthony Davis sa kanilang front court. Kung makuha nga nila itong si Mitchell Robinson ay siguradong makakabalik na si Anthony Davis sa pagiging power forward. No? Isa, mas maganda nga daw itong si Robinson ilagay sa starting center kumpara sa iba nilang big man dahil nga mas marami na itong experience na mapapakinabangan ng Lakers lalo na sa playoffs. Eh, may nagsasabi nga din na parang si Howard lang nga daw ito maglaro at posibleng ito din daw ang makakapigil kay Jokic kung sakali man magharap sila sa playoffs. Sa kabilang banda, after ng isa't kalahating season sa Clippers, tuluyan na nga na lumipat ng ibang team ang former M V P na si Russell Westbrook at nag-sign ito ng two years six point seven million para sa team ng Denver Nuggets. At sa isang interview ni Russ sa Nuggets, bahagya nga na tinira ni Triple-Double Machine ang mga dating niyang team.
Ayon kay Westbrook, hindi daw siya hinahayaan ng mga dating niyang team na maglaro sa kanyang dapat na posisyon at yun daw ang hindi ginagawa sa kanya ngayon ng Denver Nuggets dahil inaalaw daw siya ni Coach Malone na maglaro sa kanyang posisyon. Well, matapos ang solid season ni Russ sa Wizards averaging triple-double, kinuha nga ito ng Lakers sa pag-asang malaki. Ang maitutulong nito sa team ang kasama sina LeBron at Davis, pero hindi ito nangyari dahil hindi compatible ang playing style ni Westbrook kasama sina A D at LeBron. Sigurado magiging magandang matchup na naman ang Lakers at Nuggets ngayong season. Alam naman natin na hirap ang Lakers sa Denver na dalawang magkasunod na season na tumalo sa kanila sa playoffs, tapos mainit pa si Russell Westbrook sa dating niyong team.